Role ko ata.
Ay, yung role, yeah.
Yeah. Yeah, um, ayun, ah, siguro masasabi ko lang si Riel, pangalan na pala ng character ko dito ay si Riel, is very um, well connected sa mga kasama ko sa movie with Kuya Richard, Miss Ivana Alawi, kay Matt. So, well connected siya sa lahat. So, nakakatuwa rin kasi alam niyo yun, um,
Hanggang doon lang ah. Connected siya sa lahat.
ayun, baka sumobra eh, no?
I know. Huwag na mag-overshare.
<laughs> Yeah.
Ayun. So, doon na muna. Um, marami pa naman tayong press cons eh.
Okay.
So,
Which episode? So, episode title?
which episode daw are you top billing? Ah, third episode.
Ah, third episode. Yeah.
With,
With Kuya Richard Gutierrez and Miss Ivana Alawi.
that's the most, that's, that's one of the smoothest shoots we had with,
Future, yeah. Oo.
ayun. Ay, kuha nyo. In fairness.
<laughs> Galing ah.
I know. That's how they are though. Okay. We can, we will entertain a set of questions. Siguro si Jun Lalin, he can ano na lang siguro. Jun, meron ka o gusto mo mamaya na yung questions? Sige. For now, we, uh, we can have uh, Alex Brosas of the Daily Tribune to to shoot his first set of questions. Hi, Alex, Mare.
Ah, hello. Ah, Justin, you being ay, Dustin pala, sorry.
Dustin po.
Dustin, you being in a second uh, Shake, Rattle, and Roll movie, uh, what was the experience like before and after?
Wow. Um, alam niyo nasabi ko sa prod last time na grabe talaga yung yung upgrade ng shooting namin this time around. Well, last last time, nung first time ko mag-Shake, Rattle and Roll, uh, grabe naman na din yung naging experience ko doon. Pero this time around, parang dinoble or tinriple nila yung production talaga. Yun talaga yung napansin ko. Marketing, yung creativity, yung bawat eksena namin, pinag-aaralan talaga namin. Um, mas naging collaborative kami ngayon. Uh, siguro dahil part na rin ako ng um, lead, lead.
Read. Oo.
Siguro mas naging ano ako, mas naging involved ako this time uh, with my co-actors sila Kuya Richard, Miss Ivana, and also to Direk Ian. Um, in a way, mas napasok ko yung sarili ko sa sa movie na to. Mas pinaghandaan ko, mas may pressure, no? Kasi Alam naman natin kung ano yung ah, gusto natin ibigay sa mga supporters, sa fans. So, I think yun yung pagkakaiba and also yung, again, <clears throat> makikita niyo talaga dito yung puso ng character ko. So, I'm really excited.
Naramdaman mo yung ano no, yung pagiging hands-on ng producers na.
Sobra.
Oo.
Alam mo, <laughs> nagulat nga ako kasi parang, ano eh, may, may, may pag, paano ba, may Gen Z atake na to ngayon. Ah, super hands-on. As in, nakikita ko, na-appreciate ko yung, uh, yung production talaga, kung paano sila kumilos, yung mga strategy nila, yung mga decision making nila. Kakaiba na, kakaiba talaga. And kudos to Miss Roselle and Sir Keith, of course.
Mister Shell.
Ah, sobrang hangang-hanga ako sa kanila. Ah, gusto ko na nga mag, ano, eh, co-prod next time.
Why not?
Joke lang.
As we all know, um, Dustin is, Maria, clear ko lang, he is managed by Sparkle, Regal Entertainment, and Vir- Virtual Playground.
Ay, tatlo.
So, tatlo. Wala nang natitira sa akin. Charing lang, <laughs> joke. Ang dami ng managers.
<laughs> Meron naman.
Ayan, pero go.
Follow-up question. Uh, since uh, Halloween is just around the corner, uh, can you share with us kung meron kang ano, creepy experience while growing up?
Ah,
Yung nakakatakot or
nakakatakot na
something strange?
Were you, ano, ganyan, may, may ano ka ba?
experience.
Mga Halloween, Halloween.
May mga times, siguro ang nasa utak ko ngayon, um, before kasi magkatabi kami ng brother ko matulog. Tapos pagkadilat ko, parang nakita ko siya na parang yung mukha niya skull. <laughs> Tapos sinuntok ko yung mukha niya. So parang yun yung parang talagang naging ano sa akin, parang tuwing pinag-uusapan yung, yun nga, yung mga ganong tanong. Oo, yan yung pumapasok sa isip ko kasi ang tagal ko siyang tinitigan na naging skull talaga siya.
Personal, ano.
So, yun, hanggang ngayon parang trauma ko siya or natatakot ako tuwing naaalala ko kasi parang kapatid ko yun eh. Mamaya, di ba?
Baka may pinanggalingan kang pinanood prior to that.
Shake, Rattle and Roll.
Wow.
<laughs>
Dumikit.
Are you the type na matatakutin or hindi mo lang pinapansin kung just like that experience?
Actually, matatakotin ako. Sobra. Naalala ko nung nag, ano kami, nag, ah, Dubai kami, may pinuntahan kami doon, horror house. Ah, halos mata- masira na yung mga damit ng mga kasama ko noon. <laughs> Kasi ako talaga yung tagahila sa kanila. Ah, yun, hanggat sa gusto kong ah, kontrolin yung utak ko na huwag matakot na hindi naman totoo yan. Ta- matatakotin talaga ako eh. Yun talaga yung reality. And yeah.
Okay, thank you.
Thank You.
Good, Mare.
Yeah.
Miss Tessa, wala. Okay, you're good na. Okay, follow up ni Miss Tessa before I give the microphone to Chad na late. Charot. <laughs> Go, Miss Tessa.
Um, Dustin,
Hi, Nikki.
Hi, Miss Tessa.
hi, hello. Um, well, congratulations. No, as you said, this is your first lead.
Thank you.
You had, you've been part of like uh, several Regal movies before, no?
Yeah.
Um, syempre, it was the turning point. Do you think the turning point was really P B B? And um, during that time na ito yung naging malaki mong, you know, this is your year. May time ba na medyo nainip ka? Or uh, do you think that your career was really how it was meant to be, na nag-build up dito sa pagiging lead mo ngayon?
<clears throat> How long have you been with sa showbiz pala?
Yeah.
Patas papunta sa P B B?
Almost three years.
Ah, mabilis hindi naman pala
Three. Not so
Yeah.
katagalan.
Oo.
Almost two to three.
So, nagpakuha ka agad ng movie, di ba? With like Lovi's movie.
Yeah. Pero prior to that, nagkaroon ako ng series with Regal also, Mano Po. One and three.
Ang ganda ng ano.
Yeah. Love na love ka ng Regal, no?
Yeah. Super, oo. And to answer your question, no, before P B B actually, um, sobrang na-appreciate ko nga to eh. Before P B B, andyan na talaga si Miss Roselle na talagang binibigyan ako ng plano, ah, ito yung mangyayari, ito yung mga projects. And uh, yun nga, to be fair, before P B B, nagka-guilty pleasure na ako na wala pa man din akong pangalan. Ah, binigyan na ako ng tiwala. So, I mean, yeah, mga R S P, Regal Studio Presents, ang dami ko rin, siguro naka-eight ata ako na R S P eh.
Wow.
So, I mean, nandun talaga yung support ni Miss Roselle and ng buong Regal Entertainment, no? Um, but of course, uh, iba yung, iba yung impact ng P B B now. Siguro nagkataon lang din talaga na um, binless tayo ni God na may nagtiwala si Miss Roselle sa atin, tapos nag-P B B pa tayo.
Oh.
So ngayon, yung perfect timing na ayun, mag-lead role na tayo sa Shake, Rattle and Roll.
Miss Tessa, parang wala naman reason para mainip pala siya. Ano? Ang daming naganap in the last three years.
Wala. Three, oo eh. Parang, kasi we did it three years na yun.
Ayun.
Correct.
But I know she will say na I, I don't wanna, you know, parang don't want the spotlight. But if we can just ask Miss Roselle, what, what, what is it about um, Dustin um, that you have given him so many breaks in the last three years?
She she's open to questions.
What have you seen in this very lucky, talented boy of yours?
No, actually, he's, kasi lahat naman pwede mo ma-discover na ng talent niya.
<laughs>
Pero it's really yung passion, yung effort, yung parang talagang paghirap sa trabaho. So I saw that in Dustin. So he really wanted it because before it was online, uh, parang hindi siya parang basta it wasn't easy to get him, diba? Um, and then when we did an audition for the Chat Brothers, Poy Marco. Uh, parang we wanna be really very authentic to the characters. Uh, it's easier kasi for them to portray the role if they are themselves, as themselves, diba? Uh, yun ang nakita namin kay Dustin. He did the audition, he really went through that. Nakita namin, pinag-aralan niya talaga yung character. Kaya he got the role for that scene. And that was his first time exposure sa television. First time exposure as an actor. He really did well.
Yay!
Yeah, thank you, Miss Roselle.
That, reaction.
Nakakilig naman yun.
Ako din.
Ha?
Reaction to what you said.
Reaction.
Reaction, of course, ah, si Miss Roselle, lagi ko naman siya na, na we always talk, um, lagi kami nag-uusap. So ako, alam naman ni Miss Roselle yan na super grateful ako for her. Parang I treat her as my achi. Tawag ko sa kanya achi because we're both Chinese. <laughs> And um, super taas talaga ng...
We're, we have ano pa, we share last name.
Actually, you din, you din si Miss Roselle.
Correct.
Yeah. So, oo.
Yung Yu Monteverde yan, di ba?
So, malay nyo. <laughs> So, yeah, um, si Miss Roselle, uh, super grateful talaga ako sa kanya. I remember may isa akong interview with Regal before, way, way back pa. Sabi nila, sino yung idol mo? Sino gusto mong maging? Sabi ko nga, si Miss Roselle. <laughs> Oo.
As a businesswoman, ha? As a business, oo.
Beses mo, oo. Kasi talagang, yeah, kasi, mm, kasi hindi ko ma, hindi ko ma-imagine paano niya hinahandle lahat ng bagay, no?
Yun ang kay in design, oo. Business model.
Um, I know itong industriya ay napakahirap and to own a company, it's way, way, way harder, you know? Uh, yun, kaya lagi ko sinasabi na ma-appreciate niya rin talaga si Miss Roselle, lahat ng work niya for, for, the, for Regal, for the movies.
This year, I saw how hardworking the lady is.
Uh, yeah, oo, oo, kasi very stressful talaga yung pag-produce, di ba?
Unbelievable. Ay, oo.
So, in order for you to uh, manage, kailangan mo talaga ng clear mind, uh, time management, and everything. Yeah.
Alam niyo, na, ano lang, um, sabi ni, ano, gusto daw niyang ma-experience niya how fabulous the soup is. Can we, so iserve na muna natin yung soup daw, tapos give it three minutes, ah, sabi ni Dustin, gusto niyang ma-enjoy niyo yung hot soup.
Yeah, it's there. Well warm.
Yes, habang mainit pa.
War, ayan, o, settle down tayo so we can, para makita lang ng servers kung sino pa yung unserved. Unserved! Na may time siya.
Oo, pero yan. Pero Dustin, um, um, it's so nice, no? Um, isa sa location mo sa Shake, Rattle, ay, kasi tapos na to ha, kahit may mga nai-intrigang hindi pa tapos, di ba? O, o in-intriga si Ibarra.
Tapos na.
Pero yan, um, sa P N R, di ba? Tama?
P N R, yes.
Okay, so nakasakay ka doon sa mga bagong uh, bag, uh, bagun, No? Yung uh, train?
Yes, yes, oo.
Wala bang bumalik na ano? Wala bang traumatic experience na bumalik sa'yo?
Bakit?
Ah, pumasok ka, nasa loob ka ng ano, although walang tao sa loob halos.
Ah, wala naman.
Hindi mo naalala yung kinwento mo before sa M R T?
Wala naman. Ah? Wala, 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 wala. Hindi ko naalala. Actually, ngayon ko lang siya ulit naalala. Oo.
Ah, so naka-move on ka na sa traumatic experience mo doon.
<laughs> Ikaw ah? Oo naman. Oo, ang tagal na nun. Ah, nineteen pa lang ata ako.
Hindi, hindi nila alam yung iba. <laughs> Pero yan, um, it's so nice, no? Sabi ni Choi, ang, ah, ang ganda-ganda doon sa shoot nyo. Parang kayo yung unang nakapag-shoot, no, Miss Roselle? Yung mga bagong, ano, di ba, train ng P N R.
Oo. Alam niyo, I just wish na makita niyo talaga yung setup namin sa P N R. Grabe talaga. Parang totoo talagang, ah, hindi mo mahalatang sinet-upan lang siya. Kasi P N R itself, ah, luma na, medyo may pagka, alam mo yun, madumi na, ganyan. So, grabe talaga. Parang totoo talaga to. Tsaka, um, ayun, ang dami naming eksena nagawa doon kasi malaki rin yung P N R eh. So,
And this episode kasi parang uh, thirty years after, di ba? Uh, or ang ilang years after ng twenty twenty-five ba yung, ano, yung episode nito?
Ah, twenty-five years.
twenty-five years.
twenty-five years. O yan, no? Ah, so, nine, uh, twenty fifty to. Okay, oo.
twenty fifty.
Yeah, kasi ayun nga, future, may pagka-futuristic, no?
Yes.
So, kailangan i-set up.
Actually,
Yeah, oo.
So, grabe yung ano, production design.
Grabe talaga. Sana may B T S tayo nun na pwede.
actually, Jun, nasa, nasa full trailer siya, which we're launching when nga, Mister Sal, sorry, the full trailer launch is happening, the, Dom, Joanne, November seventh.
November seventh.
We will make an art card announcement for
Ayan, full trailer.
Oo, kasi yung ano, million-million eh, yung uh, teaser, no?
that.
Official teaser, no? Ang dami na excite. So, ang dami excited for the release of the full trailer, di ba? Ikaw mismo, uh, Dustin, uh, excited ka?
Super, you know, super talaga, super excited. Nung nakita ko nga yung trailer, nabitin ako kasi ano lang siya, snippets, di ba?
Oo, hindi pa graded yon, color graded yon.
Oo, hindi pa graded daw yun. So, ang bilis ng mga ano.
Mas malinis siya sa November seventh.
November seven, aabangan natin yan. Even ako, aabangan ko yan kasi yan, first M M F F movie trailer ko yan eh. So, really excited.
Yeah. So, uh, ready ka na for Christmas? Kasi Christmas Day to eh, di ba? Oh, tas dalawa pa movie mo.
Yes. Super ready na, ano. Um, Isa sa paghahanda ko, eh, hindi na ako gumagawa ng kahit na anong plano pa.
Muna.
<laughs> Oo, kasi for sure magiging busy tayo this Christmas.
Oh, wala munang family vacation, syempre. Kasi ikaw, m- mahilig din kayo ng family mo na nagbabakasyon, di ba? Ang tagal niyo sa U A E eh.
Last year, oo. Yeah. Ngayon wala muna, baka sila muna or baka after na New Year, ganyan.
Saka ka mag... Pero syempre, you're not complaining kasi uh, blessings ang nagdating.
Yeah, oo. Oo naman.
Oh, later ko na tatanong yung ano, may mga exclusive ano kasi ako na itatanong sa'yo later.
Sige. Ah.
Sige, sige. Ano yan?
But, but for now, we will entertain few more questions related to the movies.
Thanks! Bye!
If I understand, si Erwin Santiago has set of questions. Irv?
Hi, si Erwin.
Siyempre. About S R R, ha? Evil Origins or, or else.
Later ko na.
Wala naman. Erwin is the editor ng Bandera.
Hi, hi. Nice to meet you.
Ayun, sorry ha, yun pala plano ko. Kasi si Dustin, sabi ko nga, gusto niya makilala exactly the people behind yung mga nababasa niyang site. So, Erwin is the editor of Bandera.
Please, please.
Go ahead, Irv.
Wow. Hi, nice to meet you.
Kailan tumayo? Charot.
Hindi kasi nag-video ko.
Joke!
Si A J kanina pa.
Ay, may YouTube ka pala.
<laughs> Hindi, Dustin, meron ka bang, meron ba kayong mga eerie experience or mga creepy nung sinushoot ninyo itong Evil Origins?
Meron ba?
Ah, may mga creepy experience ba kami? Madami, oo, oo. Parang may one time naiwan ako mag-isa sa tent.
Mm.
Tapos, ah, nagbi-blink-blink yung ilaw. Pero sa tent lang namin, ha.
Doon lang. <laughs>
<laughs> So, ako lang mag-isa, hindi ko alam kung ano ba, lalabas ba ako o hindi. So, pinikit ko na lang yung mata ko. Kasi yung tent namin is medyo malayo sa set.
Hmm, okey.
Kasi yung P N R nga, again, sobrang laki niya. So, may mga, mag-isa lang ako noon kasi naghihintay ako <laughs> ng eksena ko.
Tas mag-isa ka lang.
So, yun yung mga ganung bagay. Ta- tapos, siguro pag pumupunta kami sa set, kailangan namin dumaan pa ng mga, ah, grass, mga madidilim na mga lugar. So, ano yung talagang pipigilan mo na lang yung takot mo. Oo.
Pero ano ano yung mga, ah, preparation niyo 'pag gano'n? Siyempre 'di ba 'pag horror movie marami yang nangyayaring mga creepy. Ay, nagdadasal ba kayo or pina-bless ba yung lugar or something?
I am not sure if pinabless, no? <laughs> Pero ako siguro, isa rin sa preparation ko sa paggawa nitong horror na to is yung hindi mag-prepare. Gets ba?
Paano?
Kasi kailangan mong makuha yun eh, naturally yung takot.
<laughs>
Kasi nakakatakot na mismo yung setup, yung eksena.
Mm.
So, Ayun, um, basta tumalon na lang ako sa eksena, doon na lang naman talaga yung takot, tsaka yung mga prosthetics ng mga ano natin, ng mga aswang. Grabe naman kasi talaga. As in, hindi mo sila matitignan sa mata pag nakita mo sila. So, um, I would say, andun na talaga naturally yung takot. So, ayun.
Oh.
Um, last one na lang.
Sige, go ahead, Erwin.
Um, kumusta naman yung working experience mo with Richard, with Ivana, and the rest of the cast?
Diba? Powerful nilang tatlo.
<laughs> Well, hindi ko nga in-expect eh, kasi si Kuya Richard, ano pa lang, Captain Barbell pa lang yung pinapanood ko niya eh. <laughs> Hindi ko in-expect na ganun siya kagaan katrabaho.
Sinabi rin niya ni ano.
Para ko siyang kuya.
Mm.
Alam mo yan, in a short period of time, nakapag-bonding kami and sobrang down to earth ni Kuya Richard. Uh, I just wish na makita yun ng tao, no? Kasi pag tinignan mo si Kuya Richard, very intimidating. Pero alam mo, medyo may pagkaano nga siya eh. Gen Z nga siya eh.
Wow.
May pagka ano siya, bata siya. Oo. Parang minsan siya pa yung mag-reach out sa akin. Uy, tingnan mo to, tingnan mo to. Alam mo to, alam mo to. So parang na ako na, seryoso ba si Kuya Richard? O ano, parang gano'n. Napakagaan niya katrabaho. Um, talagang before kami mag-taping, na-build namin yung connection bilang magkapatid. Oo. Tsaka, yun nga eh, nakakalungkot na natapos na yung taping namin kasi um, wala na, baka sa promo na lang kami magkikita for sure.
Correct.
Napaka ano eh, napaka tao talaga ni Kuya Richard, I would say. And uh, to ano naman, Miss Ivana Alawi, of course, nakasama ko na siya sa P B B.
Ivana.
And ito naman sa movie, um, ibang Ivana rin naman yung nakita ko.
Oo.
Um, ano ba? <laughs> Ah, magaling, magaling si Ivana, you know, magaan din siya katrabaho. Kumbaga, hindi mo, hindi, hindi rin ako naka-experience ng ilangan sa kanya. Siguro din, nagsama na rin kasi kami sa P B B. And, um, syempre, I'm very grateful for this opportunity na makatrabaho siya kasi grabe, Ivana Alawi na yan, di ba? So, ayun. Um, talagang nakita ko talaga, tinry niya yung best niya dito sa movie na to. Pagka action-action niya, angas.
Cute.
Oo. So, yun.
Thanks for the kind words to Ivana and Richard,
Thank you.
Of course.
uh, Dustin. Ang yaman-yaman mo na, bumili ka ng bagong phone. Magbubuhit na lang ako. <laughs> Okay.